Ito na naman po sa Mang Inasal, oh. Nagpatakal agad ng dalawang takal.
Tatlo.
Takot mabitin eh. Ang tagal kasi magbigay yung deliver ng kanin. Yan siya, oh. Daming kanin.
Init.
Yan gustong-gusto niya kumain sa Mang Inasal eh. Solve na solve talaga siya dito. Mo? Mamaya paglabas magreklamo na naman dahil malaki ang tiyan. Buritit na naman siya. Sa akin ito pa lang oh. Yan, isang takal pa. Sa kanya nakatatlong takal, no? Takaw kumain, no? Oh, kahit mainit, no? Sili. Yan, nagpadagdag na naman ng kanin. Panglimang takal na to. Ako nga, oh, isang takal lang, oh. May tira pa ng ulam. Yan, tira ko. Marami pang tira. Siya. Nakalimang takal.
Pinapalamig ko lang.
Kain ka lang dyan.
Mainit.
Kain ka lang.
Mainit yung kanin.
Mas matakaw pa yan sa akin kumain, pero hindi tumataba. Yung kunti ang kinakain, siya tuloy tumataba. Yan, malakas kumain yan eh. Tapos ang katawan, di naman lumalaki. Paano kasi pagkatapos kumain, takbo agad sa CR. Diba?
Amon, dagdag na naman.
Dagdag na naman siyang kanin. Friday ngayon, pero ang daming tao. Oh. Dumadaan yung namimigay ng kanin, oh. Tama na raw, naka-anim na siyang takal eh. Marami pang ulam tira, oh. Yung sa akin, ito, take out.
Pinalo pa yung aso, oh. Simot. Wala nang tuyo. Lahat. Yung isa yun, hindi nagalaw. Kasi ayaw niya ng ganyan eh. Ang sarap kumain. Sige, masaid eh. Itira mo na yan sa aso natin ah.